It's all good. Tagumpay's here to stay.
Welcome sa Tagumpay Club. Dito, bawat kwento ay patunay na may pag-asa. Hindi kailangang maging sikat, mayaman o perfect. Dahil ang tunay na tagumpay, nagsisimula sa pananampalataya, pagpupursige, at paninindigan sa tama. Minsan, mahirap ang laban. Pero sa bawat pagsubok, may leksyon. Sa bawat hakbang, may grasya. At sa bawat panalangin, may sagot. Kaya sama-sama nating tuklasin ang mga kwento ng inspirasyon, pananampalataya, at tunay na pagbabago. Dito sa Tagumpay Club, ang tagumpay mo, kwento ng lahat.
Own way. Mula simula.
Natin ngayon si uh, Doktora Judy Ann, oo, ng uh, Judy Ann's Crispy Pata, also known as Jamico's Restaurant.
Yes.
Tagumpay, kami magtatagumpay.
Ah, nagsimula po ito na sa parents ko. Sila po talaga ang ang nagbigay po sa amin ng, sabi natin, idea na para kung paano nila kami bubuhayin. <laughs> So, they started at nineteen seventy-two. Ah, siyempre, lahat ng parents, ano ba ang gusto para sa isang pamilya? Di ba? Mabigyan ng magandang kinabukasan. So, bilang as a, as a jeepney driver, so alam ni father na hindi siya pwedeng mag-last ng ganoon lang. So, nag-isip siya ng something na alam niyang pwede niyang iwanan sa pamilya niya pag dumating na talaga dun sa right age nila. So, doon niya nag-start na i-expose or ilabas talaga yung konting skill niya pagdating sa pagluluto. At ang naging specialty niya is the crispy pata at nagkalo-, nagkaroon siya ng lakas na loob around nineteen seventy-two na magtayo ng simple restaurant.
Tagumpay, kami magtatagumpay. Bringing dreams to life, araw.
Meron po siya mga challenges before na sabi nga natin, hindi ganun kadali ang mag-put up ng isang business, especially kung limited lang naman ang funds mo eh. So, ah, aside doon sa mga pinagdaanan niya, yun ang naging, sabihin na natin, stairway niya or yun ang naging stepping stone niya na mas harapin niya ng matapang. Sige, itutuloy ko to whatever happens. Kung ito man ang budget ko, palalakihin ko tong funds ko na ito. Na sa, sa amin naman, uh, nowadays, nung kami naman ang humawak ng challenge na ito, totoo yung sinabi ni Father, hindi ganun kabilis ang mag-decide ka. Hindi ganun kabilis na mag-put up ka lang ng ganito. Lahat iintindihin mo.
Sabihin na nga natin, ah, the staff, sa mga tao na kukuhanin mo, ah, kung paano mo sila pakikisamahan, ano ang pwede mo ibigay sa kanila. At siguro ako po, no, para sa akin, ang number one na natutunan ko, ah, huwag kang mag-base on the figures of money. Mag-base ka sa heart mo kung paano ka makakatulong din sa mga makakasama mo. Kasi sila rin ang tutulong sa'yo, whatever happens. So, yun yung binabalanse po namin. Nasabi nga natin, hindi man kalakihan ng kita mo, pero kung nakikita mo na ang kasamahan mo, mga buong tao mo, masaya naman sila. Di ba? Para bang doon mag-i-start na magbo-boom pa konti-konti kung ano yung sinimulan mo na or, ah, tinutuloy mong negosyo.
Flavan Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Inspiring success sa bawat sulok ng bansa. Mamili magic beyond the screen.
Honestly, hindi po. <laughs> Ang ako po, ah, speak for myself, nakita ko po sila kung paano nila hinawakan yung negosyo dati. Ah, nakita ko sila kung gaano nagtagal yung naging tao nila na up to now, tao pa rin naman ho namin. Their years, imaginein mo, tapos with our years, nandito pa rin sila. Pero, pero they never ask na, ganito na lang sahod namin, bakit hindi niyo pa itataas, ganyan. Hindi po. Kaya lang, sabi ko nga po, na naramdaman siguro nila na once na sinabi namin, we're running a business, not just a pure business, pero we're running a business to make a family.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
In our own way. Mula simula hanggang tagumpay.
We soar.
Okay po. Siguro ang values lang na nasabi namin, ako madalas ko po sinasabi sa mga tao ko, just be honest with them. Kung sabihin natin na nagtagal yung preparation, just be honest na pasensya na po, nagtagal tayo kasi nagkaroon po ng problem sa kitchen. Pero mailalabas po. Simple as that. Then, kung meron pong problem din naman sila regarding naman po sa food, we're willing to accept naman po. We're willing to accept any suggestions nila, any comments nila, na sabi ko nga po sa mga, sa staff ko, ah, no reason, sabi ko na para, sabi ko, makipag-argue kayo. Just take it. Kasi from them, may matututunan tayo. And we're accepting it naman. So, just be honest with them. Uh, just uh, be humble. Para lang na sa ganoon, uh, mas maipakita natin na we're more on a good service. We're doing as much as possible the most uh, good service we can give. Yes po, malaki po. Sabi nga po namin, before we start the day, we always say, be grateful and thankful for what what the past has given you, di ba? Then, sa incoming din po. Ah, malaking bagay po kasi ah, sina parents po, ah, they are the religious couple. Ah, pero hindi naman po sila yung sabihin natin na um, masyadong sabihin natin na konting kibot, <laughs> di ba? Di ba meron ganun po, ano? Pero they do it regularly na sabi nga number one po na madalas din namin natututunan sa kanya, lika magsisimba tayo kasi ang ganda ng naging ano natin, let's say thank you. Alika, magsimba tayo not just for us asking help, but always be thankful. Kung ano yung maliit na bagay, malaking bagay na ibinigay sa atin, maging ma- matuto tayong magpasalamat. So siguro ako po personally, yun din ang nakita ko na kahit na anong problema dumating sa'yo, accept it, then leave it to Him. Kasi siya lang naman ang pwedeng gumawa ng lahat ng impossibles. <laughs>
Mhm. So, ibig sabihin niyo po, yung tagumpay na nararanasan po ngayon ng ah, Judy Ann's Crispy Pata, also known as Jamico's Restaurant, ay dahil nakasandig tayo, nakasindig kayo sa Diyos na makapangyarihan.
Yes po. Yes po. Yes po.
Mhm.
Ah, sabi nga po namin, hindi po namin mararating to kung hindi rin po dahil doon sa faith namin, ah, sa paniniwala namin sa itaas.
Mhm.
Kasi lahat po ng bagay, di ba, pwedeng dumating sa'yo, pero pwede rin sa isang iglap, mawala sa'yo. So, yun po yung iniingat-ingatan namin na sabi nga namin, ah, ibinibigay namin kay God lahat-lahat na Para bang binilagay mo kami dito, isa lang ang pwedeng mag-guide sa amin, kundi siya pa rin. So, every day, we ask for His guidance. Every day, we are grateful and thankful sa lahat po ng mga nangyayari. Matapos magsimula ang umaga, ganoon.
Shampoos Viva Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Sa bawat hakbang, ang tagumpay ay tiyak. It's all good, tagumpay's here to stay, changing the world.
Okay, siguro sa akin po, simple advice lang, bago mo pasukin ang isang negosyo, dapat alam mo. Ba, dapat magkaroon ka ng identity mo doon. Ah, para alam mo na kung paano mo siya mapapalago. Then pangalawa, or sabihin na natin, sa akin naman hindi rin pangalawa, no? Pwede mo nang ilagay sa unahan. Ask for the guidance sa taas. Di ba? Na kung itong papasukin ko bang ito ay para sa akin, please, let me grow on it. Pero kung itong papasukin ko to ay hindi para sa akin, let me know immediately. Give me a sign na stop na kung dapat mag-stop. At siguro sa mga bago rin, sa mga new entrepreneurs din, um, always be humble. Always be thankful. Kasi kahit ano marating mo naman eh, lahat kayo pantay-pantay pa din. Ang mga customers mo, ka-level mo lang din, kapantay mo pa rin sila. They're giving you na, sabi nga natin, ng profit at binibigay mo rin naman sa kanila ang good services. Pero at the end, kapantayan mo pa rin sila. Without them, wala ka din.
Thank you very much po, ma'am.
Yun po. Thank you po. You're always welcome po. <laughs>
Okay. So, hangad po namin ang tuloy-tuloy na tagumpay ng Judy Ann's Crispy Pata at ng Jamico's Restaurant.
Thank you, thank you, thank you po. At maraming salamat naman po sa wish niyo po na ganyan. Ah, sabi nga po sa lahat, nagpapasalamat din po kami sa every customers namin na who keep on patronizing. Days pa po ni parents up to now. Nandyan po sila. Sila po ang mga number one supporters namin. Especially the older generations. Nakakatuwa silang makita.
Sa Tagumpay Club, naniniwala tayo na bawat isa ay may misyon.
May dahilan ang ating buhay. Kaya sa segment nating Ay Dapat, aking impormasyon dapat alamin para sa tagumpay, hatid namin ang mga kaalamang may saysay, may direksyon, at may puso. Alam mo ba, minsan hindi mo kailangang magbago ng landas, kundi balikan lang ang dahilan kung bakit ka nagsimula. Purpose fuels perseverance. Kaya ang ay dapat natin ngayong linggo, kung alam mo ang laman ng puso mo, malalaman mo kung anong hakbang ang dapat mong gawin. Huwag kang susuko. May laman, may gamit at may silbi ang buhay mo. Yan ang ay dapat. Kaalamang may layunin para sa tagumpay na may direksyon.
Changing the world in our own way. Mula simula.
Real talk, kailangan natin ng konting hope at good vibes sa feed natin, di ba? Kaya kung gusto mo ng content na hindi lang pampalipas oras, kundi pampalakas ng loob din, check mo na ang Tagumpay Channel. Nasa Facebook kami, nasa YouTube, nasa TikTok, at Instagram, syempre hindi pwedeng wala. Just search Tagumpay, it's all good. Tagumpay Channel, media for the heart, soul, and purpose.